Hi guys, welcome to my vlog. Today's video guys, magluluto tayo ng Chicken Joy. Itong manok na to, inimarinate ko siya sa milk. Siyempre, meron siya lemon. Tapos, may ingredients. Lahat ng ingredients inilagay natin dyan para masarap. Parang K F C lang siya o di kaya ano, yung uh, Jollibee. Pero sa akin, para sa, parang lasa ng Jollibee. Dahil dyan guys, magmamarinate tayo ng manok. Okay, siyempre merong bawang na dinikdik. Ayan. Diba? At ito yung ingredients niya. Ayan. Tapos imimekos-mekos lang natin. Siyempre, sandali lang. <laughs> Siyempre dahil kailangan natin ng gatas dito para masarap. Kung gusto natin ng parang Jollibee ang atin, ano, yan, nilagyan ko siya ng milk. Ito. Milk. Para, parang taste ng ano, Jollibee, kailangan natin lagyan ng milk. Siyempre may lemon. Ay, ang hirap namang anuin itong lemon na to. Ayan. Pigaan natin ng lemon. Tapos imimekos-mekos natin mamaya. Mahirap kasi mag-ano na wala tayong stand. Kasi yung stand ko hindi di magkasya dito sa ano, sa kaistorbo lang. Ayan. At siyempre malinis ang aking kamay guys. So imimekos-mekos ko sa aking kamay. Okay lang naman, ako lang naman kakain eh. Kaya okay lang. <laughs> Imekos-mekos natin <laughs> insan. Guys, matapos natin imekos-mekos, ganyan na siya. Ilagay na natin siya sa ref, tapos hintayin natin. Pwede ito i-marinate ng magdamag. Pero dahil ako nagmamadali ako kasi ito yung lunch, lunch ko today. Eh, mga three hours or two hours pwede na siya. Diba? Kaya, sige, i-update ko na lang kayo mamaya. Ano man guys, ititimplahan natin yung ano natin, ilalagay natin sa ano. Ikukot natin ng chicken dito para maging parang Jollibee lang siya ba. Nilagyan ko ng black pepper, salt, uh, paprika and powder garlic para masarap. Ayan guys, patuloy na lang natin ipamekos, imekos-mekos.
Guys, ito na yung ating chicken na minarinate. Maglagay tayo ng dalawang itlog dito. Tapos, ay! Tapos, imemekos-mekos lang natin. Ayan, dalawang itlog yan, ha. Hulog pa yung ano. Siyempre, meron na yung ingredients, guys. Para maganda siya, mag ano, lagyan natin siya ng flour. Aray, mm, ang kati ng ilong ko. Tapos, imemekos-mekos natin. Sandali lang ako magmemekos. Dahil dyan, guys, maglalagay na tayo nito. Ayan. Takpan lang natin siya ng <laughs> konti. Tapos, siyempre, imemekos-mekos natin ganyan. Ayan. Ikamay na na natin, no? Malinis naman ang aking kamay. Pero mahirap pa rin para magkamay. Ayan. Ganyan siya, guys. Tapos, ipiprito natin. Gumamit din ako ng used oil kasi okay pa naman siya, maano pa rin siya. Siyempre, subukan natin muna kung okay na ba yung ating mantika. Pwede na siguro i-fry ang ating chicken. Ayan. Ano ba yan? Init. Mainit. Siyempre guys, anuhin muna natin dyan. Grabe kasi init, guys. Ayan. Hintayin muna natin siya maging okay. Saka natin siya baliktarin. Ayan. Ganyan dapat magprito ng. Ayan guys, baliktarin muna natin ng konti. Kasi baka ano. Nung dati nagprito rin ako, pero ito kasi, ginawa ko dito, binabad ko siya ng, binabad ko siya sa ano, lemon at saka, siyempre meron siyang milk. Yung una wala, wala akong nilagay doon na milk. Pero ito meron. Binabad ko sa lemon at saka milk. Ito na guys sa ating finished product guys. Ito na yung sorba natin, soup. Ito yung isa. Siyempre ito na yung ating manok na pinrito. Kakain na po tayo dyan. So yan guys. Sana po guys meron kayong pagkain dyan sa inyong mga table. Para naman masamahan nyo kami kumain dito guys. So guys, kung alam niyo paano lutuin ito, i-try din ninyo lutuin kasi promise ko sa inyo masarap talaga yan.
Kaya huwag kayong magdalawang isip na magluto ng ganito. Ito puro healthy ito guys kasi may carrots, may kamatis, uh, potato, adas. Nakalimutan ko lang ang sibuyas sa adas pero okay lang, masarap naman siya. Pareho lang. So yan guys, kain po tayo guys. Kainan na. Bye-bye!